Ang mga uri ng sukob na hindi mo maliligtasan. Kung ayaw mo talagang malasin ang pagsasama ninyong mag-asawa, sundin mo ang sinasabi ng sukob. Huwag kang magpapakasal sa taon kung kailan din nagpakasal ang iyong kapatid. Kapag sumuway ka, isa sa inyong magkapatid mamalasin. Kung sakaling ikaw ang sinuwerte, ang kapatid mo naman ang mamalasin. Para hindi ka magkaroon pa ng problema, sundin mo na lang ang pamahiin tungkol sa sukob. Kung kilala mo naman ang buo mong pagkatao, ay masasabi ko pa rin maswerte ka dahil magagawa mo talagang makaiwas sa kamalasan kung talagang gugustuhin mo. Kapag ang isang tao ay hindi alam ang kanyang pinagmulan, hindi niya magagawang malaman kung ang kapatid ba niya ay nagpakasal. Kung mayroon nga, hindi na talaga maaawat ang kamalasan sa kanyang buhay. At ang pinakamalalang sukob ay yung nagpakasal ka, tapos may kapamilya kang namatay sa taong din yun. Talagang ikaw mamalasin.